Sa pagbukas ng twenty twenty-four, magbigay tayo ng kaunting pag-asa sa mga taong nangangailangan nito. Kaunting pag-asa na magbibigay sa kanila ng simpleng ngiti at inspirasyon para magpatuloy sa hamon ng buhay. Hindi man ako mayaman, walang masyadong ipon, maraming obligasyon sa buhay. Sakto lang ang sinasahod dito sa social media, pero ang makatulong sa ibang tao sa simpleng paraan ay isang karangalan po para sa akin. Malaking impact ang makapagbigay ka ng pag-asa, konting lakas ng loob at ngiti sa mga labi nila. At ito naman ang magsisilbing isa sa mga inspirasyon natin upang ipagpatuloy ang ating nasimulan. Naniniwala ako na lahat ng tao ay may kakayahang tumulong sa kapwa, mahirap man o mayaman. Sa ganitong paraan, maraming tao ang ating mapapasaya at mabigyan ng biyaya. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong patuloy na tiwala at suporta ninyo, lalong-lalo na ang mga taong handang tumulong at magbigay ng pag-asa sa mga taong nangangailangan. Naway mas marami pa tayong matulungan sa kapwa next time at syempre kasama ko kayo sa lakbay kong ito dahil kayo ang inspirasyon ko.